Okay, first things first. Number one, binayaran daw ako para siraan si Congressman Marvin Rillo. Ano malay ko dyan? An example ko lang yan na dapat ganyan ang pagkakalathala, pagkakapresenta ni Miss Jackie Forster para kapakapaniwala. Hindi may kodigo na murag meeting sa barangay. Malay ko dyan sa content na yan. Diba? Pakialam ko sa politika. In the first place, yung kalaban ni Marvin Rillo sa pagka-congressman, yan yung chinismis ko last year na spunky ni Dominic Roque. Oh, paano naging binayaran doon? Pangalawa, binayaran daw ako ng pamilya ni Kyline Alcantara, tama ba? Tama ba Kyline Alcantara? Para depensahan siya at siraan ang mga Paras at siraan si Jackie Forster. They cannot afford me! Mayaman ba yan? Kaya ba nilang bayaran ng milyon-milyon para depensahan sila? I'm doing this voluntarily kasi alam ko yung pakiramdam ng isang tao na ginagawa ng kwento at minamanipula ang publiko porke may mga pangalan kayo. You know? Na-experience ko yan 2022 sa ex ko. Yung in-upload na video at kwento, 90% imbento as in. At alam ko yung ganong feeling, kaya gusto kong tumulong kay Kyline kasi defenseless siya, voiceless siya dahil isa pa lamang siya nagsisimulang celebrity pero binabangga niya yung mga malalaking pamilya kagaya nila Carmina Villarroel, nila Maverick Gaspi, Kobe Paras, Benjie Paras, no, Jackie Forster. So alam ko yung pakiramdam, kaya tumutulong ako sa kanya. Dahil I have the voice, I have the power, I have the influence, I have the reach, I have the media mileage. That's why I'm helping her. So para sabihin niya na binabayaran ako ng pamilya niya, Diyos ko, taas naman ang tingin niyo sa kanila. Makakapagbayad ba sila ng milyon-milyon sa akin? Mukha ba akong 50,000 per post? Of course not! Di ba? Prangkahan na tayo, totohanan na lang tayo. So, yun lang. Bye-bye. Have a nice day. And sorry ah, medyo nag-init ulo ko. May God bless you all. Sawadee.